Hi mga kajackers ko dyan. Hi, magandang araw mga kajackers ko dyan. Hi kajackers. Hi mga kajackers.
Darling, you send me. I know you send me. Darling, you send me. Darling, you send me. I know you send me.
Hi mga kajackers, magandang araw po muli at ito po muli ang Jack of all Trades, Master of None. At uh, mga kajackers, sa video na ito, uh, nais kong ipakita sa inyo at ituro sa inyo ang uh, isang uh, madalas na nangyari sa ating sasakyan. Napakasimpleng uh, uh, problema ng sasakyan, ngunit akala natin ay uh, mahirap gawin ano mga kajackers, pero napakasimple lang mga kajackers. Uh, ito ipapakita po sa inyo mga kajackers. Ayan. Ayan. Siguro mga kajackers, kadalasan napapansin na rin natin to sa mga sasakyan, lalo na kung minsan ang mga sasakyan mga kajackers ay medyo luma-luma na ng kaunti. So yung mga ganito mga kajackers, yung lover natin, yung mga bench na ito ay matigas na ang ulo, ayaw na sumunod, naghiwa-hiwalay na magkagalit-galit mga kajackers. So makikita nyo ganyan, kung i- dapat ito lang yung gagalawin mo. So yung iba ayaw na sumama at kanya-kanya galit-galit na sila. Ganon din pagka hindi na pumpaside ng ganon, dapat yung sa loob na bahagi nito ay uh, papaling-paling din ng sabay-sabay, dapat synchronize sila mga kajackers. Ngunit sa uh, pagkakataon nito, ang mga nangyari nito ay wala na, sira na siya kajackers. So uh, kadalasan ay nais nating palitan ng buo na yung ating uh, air vents kajackers, itong ano, itong lover natin, no. So ngayon mga kajackers, uh, nalaman ko din naman na mayroon palang nabibili na ito mga kajackers na repair kit mga kajackers. At hindi mo na kailangan na palitan yung buo na yan dahil uh, medyo may kamahalan din naman pag buo. Samantalang pag uh, makabili ka ng repair kit niyan mga kajackers ay mura lang pala yan. Ay, yung ganito mga kajackers, oh. Ayan. Yung mga repair kit na ito kajackers para sa ating mga bench pa mga, mga kajackers ay na-order lang pala ito sa ano, sa Shopee o di kaya sa Lazada. So merong na-order ito na isang set na good for uh, four bench, uh, four lover na para sa apat natin na uh, yung labasan ng hangin sa sa aircon natin sa sasakyan ano mga kajackers. At Sa halip ng bibili ka ng buo, repair kit na lang ang bibilhin mo, mas makakamura ka. It's around na mga two hundred something lang. two hundred, two hundred mahigit mga kajackers, isang set na. Marirepair na yung apat na louver natin, yung apat na vents natin sa ating sasakyan. So mga kajackers, <clears throat> ipapakita ko lang sa inyo kung paano tanggalin at paano papalitan ito, paano natin repairin. D I Y lang mga kajackers. Ganito lang mga kajackers, uh, kukuha lang tayo ng, <clears throat> ng flat screwdriver. And then sungkitin lang natin to kajackers kasi usually ito may mga lock sa loob to. Usually ito minsan apat, meron sa taas dalawa doon, saka dalawa dito. So simply insert lang natin yung ating flat screwdriver dito sa ilalim. Ayan, then sikwat konti, alalay lang kajackers ano, para maiwasan natin na madamage yung mga surface na tatamaan ng screwdriver. Yan, umangat. <clears throat> Then sa taas din mga kajackers, ganun din. Insert natin. Then sikwat. Twist natin konti ang flat screw. Ayan. Ayan. Pag umangat na siya kajackers, ayan, pwede natin siyang hugutin. Maikli lang naman to kajackers, yan lang kasi louver lang naman siya. Ayan, ventilation lang naman yan. Ngayon, kung mapapansin natin mga kajackers, ito sa loob wala na yung connector niya. Ayan. Kasi usually mga kajackers, eh dito natin, yan, yan, yan. Kung, kung mapapansin nyo ito kajackers, itong mga ito, kaya, oh, ang video natin. Ayan mga kajackers, yan, may, may mga naka, may mga nakausli kajackers dyan. Natin ilagay para maliwanag-liwanag. Yan, yan. Ayan mga kajackers, makita natin may nakausli dyan. Ayan, yung mga dulo na yan. Diyan natin isushoot yung um, ito kajackers, yan. Yung connector na to, dyan sa mga vents natin. Yan, isushoot yan dyan. Ayan. So, simple lang mga kajackers. Ang gagawin natin dyan eh, i ano lang natin, i-insert lang natin yung mabuti, isisingit lang natin, itutulak din natin sa uh, flat screw siya pabal, sa pa, papasok upang mapasok siya. So papakita ko sa inyo kajackers kung paano, para at least uh, actual nating makita kung paano natin ikakabit yung uh, mga connector na ito sa bench natin na mga nasira na. So Ah, lilipat tayo ng pwesto ka-jackers para sigurado masikip dito sa loob ng sasakyan. Lalabas tayo. So ayan mga ka-jackers, uh, makikita natin yung pinakita ko kanina. Sana makita na dito, ano? Yung mga nakausli yan to sa dulo ng mga vents niya. Ayan. Ito. <clears throat> Diyan natin i-insert yung connector natin para mag-synchronize siya once na ginalaw mo yung control niya. Saka pala pala ka-jackers, itong buong lower ka-jackers, meron palang nakamarka na ito na up. Ito. Sa kabila, wala naman. So, automatic pag up, uh, ka-jackers, siyempre pag saksak natin siya ang nasa itaas. Huwag natin baliktarin kasi hindi po magmamatch, hindi magtutugma. So, yan mga ka-jackers, may tatak naman. Sundin lang natin yan. So, patuloy tayo mga ka-jackers. Ito, ang ginagawa ko dito, sa ilalim muna ang mauna. Yung nasa loob. Kasi meron din yan ka-jackers dito sa loob. Kasi para dito. Ayan. Ayan mga ka-jackers yan. Ayan sa loob. Then sa, para ito sa up and down ng hangin. Tapos ito naman, left to right naman nung, nung adjustment ng hangin. Ayan. So ang ginagawa ko ka-jackers, ang gagawin natin dito, kasi nasa loob medyo masikip, so pwede natin tanggalin itong isang, isang bench niya. Pwede natin sikwatin yan. Gaganyan lang, ito, pupul mo lang ng ganon para maitulak to sa tabi. Ayan. Ayan ka-jackers, matatanggal mo na yan. Ayan. Ganun din. Kaya pagbalik na ito ka-jackers, kailangan ganun din. Ang, kung alin, saan, kung ito, ito nakausli na to. So ka-jackers, kailangan may balik mo rin. Katulad ng mga kasamahan niya. Ganito rin. Sa kabilang side ng mga ka-jackers, wala naman yan eh. Saka dito lang naman sa kabila. So yun, uh, para madukot lang natin yung nasa loob. Kasi pag nakakabit ito, medyo masikip. Ayan mga ka-jackers. So, yun yung ito, medyo mahaba ka-jackers. So kaya ito mahaba. So itong isang side naman, medyo maikli. Kasi magkadikit-dikit lang naman ito. Mas malalapit itong naandito. Yung bali, yung vertical niya. Yung horizontal ang medyo mahaba. <clears throat> So, <clears throat> ayan ka-jackers. Simple ano lang natin yon. I tutulak lang natin siya, i-align lang natin siya para madali pagpasok. Ayan.
And then, ipasok natin to. <clears throat> Kaya lang sa flat screw mga kajackers, medyo medyo hindi siya ano, medyo hindi pa hindi sisingit pag igagano mo sa flat screw kasi dikit masyado. So, ang ginagawa ko kajackers, ang gagawin natin diyan, uh, gagamit tayo mas manipis na bagay. Kahit na ano kajackers, yung cutter blade pwede na yon. Ayan, isentro lang natin yung mga <clears throat> mga nakausli na yon para ma-shoot natin sa butas na itong connector. Ayan o. Ayan. Sentro lang natin yung lahat ng butas doon sa sa bench. And then pag nasentro na natin ka-jackers, <clears throat> since hindi natin siya masungkit pataas dahil makapal itong screwdriver, ako gagamit tayo ng uh, cutter blade ang gagamitin natin ka-jackers para ma-insert natin sa ilalim. And then push lang natin pataas. Ayan. Yan, sana makita sa video, no? Hindi kasi masyadong ano kasi maitim. Ayan. Napasok na yung banda rito. So ito medyo lumihis. So align lang natin para ano, para sumentro siya. Ayan. <clears throat> Pwede rin natin kalabitin dito sa kabila. Yan, sa daliri natin habang dito naman ay isisintro natin. Ayan. <clears throat> Tapos sungkitin natin. Pasentro masyado yung isa. So, medyo nakadikit na, so pwede na natin pasukan ng screwdriver. Mm-hmm. Kumalas. Yung isa matigas ang ulo. Ayaw makisama. Ayun. Masok na. Yan mga kajackers.
Ayan. So yan, nakapasok na siya ka-jackers. Ayan, yung, ito yung connector. Pinasok natin to. So ngayon, pag ginalaw natin yung ka-jackers, yan, makikita natin na sumasabay na. Ayan. Kanina galit-galit sila eh. Ayan. Sa kabila na, sa isa naman ka-jackers, yung mahaba, ito mas mahaba ito. Ganon din naman gagawin natin ka-jackers. Ganon din. Yung may tinanggal tayong isa kanina dito. Babalik lang natin. Uh, tingnan lang natin muli yung ano ka-jackers, yung ito, ito yung nakausli. Ito, ito. Yung nasa dulo. Yung pagsusyutan noong connector natin. So yan ka-jackers, ibalik muna natin to. Uh, tandaan natin itong nakausli na to. Itong maliit, dahil natin isushoot yan. Yung butas nung ano. Ayan. Diyan yan isushoot dyan. Ganyan. Diyan isushoot natin yan dyan. Ayan. So ganun din dito. So ka-jackers, ibalik natin. Oh, nandito yung mga nakausli, yung tusukan ng connector. So ibabalik lang natin to. Kasi naka-slant naman tong mga ano niya. Ayan. Kaya madali naman itulak yan. Pasok natin yung kabila una. And then pasok natin tulak. Ayan. So ganun din gagawin natin ka-jacker sa kabila. Ito. Ayan, i-align lang natin muna. Tapos ito, yung connector natin. Yung mas mahaba sa horizontal. Ayan. Ipapasok natin siya uli. I-align lang natin. Ayan. So sungkitin natin. Uh, make sure uh, mga ka-jackers na yung nakausli na ano, no, yung sa bench natin ay maisushoot natin dito sa butas ng connector. Medyo ano kasi, medyo makapal yung connector, so kailangan isingit natin siya ng maayos. Medyo malabo. Align lang natin.
Medyo makapal yung ano. Medyo makapal yung connector. Isushoot natin dito sa may gatla yung kajackers. Meron siyang maliit na huka. Kung makikita ba sa video. Ito, ito. Ayan. Ano ba makita sa video to? Ayan, yan, yan, yan. Nakikita na. Mga kajackers, yan, yan. Ito, ito. So, dito natin isunod yung bawat butas nito. I-align natin siya. Yan. Kasi pag hindi natin ma-shoot doon sa ano kajackers, doon sa gatla na yun sinasabi ko kanina, eh mahirap i-shoot. Gawa ng maka, medyo makapal. Saktong-sakto lang kasi ito kajackers. Para just in case kung aatras man siya, hindi siya basta-basta matanggal. Ayan. Once na na-shoot na siya kajackers, konting manipis na bagay uli. Itong cutter blade ginagamit ko. Then push natin siya, papasok. Ayan. Dahan-dahan lang natin, alalay lang natin mga kajackers kasi baka mabasag. Pero pag bago naman kajackers, hindi pa to, hindi pa naman to basta-basta mabasag, hindi pa naman malutong yan. Ayan. Push lang natin siya. Kung nakashoot siya sa butas, push lang natin siya. Yan. Yan. So, si mga kajackers, na-shoot na. Ayan. Ayan. Yan, ito yung connector natin. Ito. Na-push na natin siyang papasok. So, makita natin kajackers, ayan. Ayan. Susunod na siya. And ito namang sa loob, pag pinit natin, nagalaw na rin yan. Ayan. Ayan mga kajackers. Ayan. Hindi na sila magkagalit-galit, ano. Ayan kajackers. Ah, sumusunod na. So, yun. Ganun lang naman kasimple kajackers. Oh, hindi mo na kailangan bumili ng buong lover niya. Ng, ng mga bench nito na nagkahiwa-hiwalay. Yun lang mga kajackers. Ito lang. Yung repair kit na to. So, dalawang piraso, yung maikli at saka mahaba, para sa isang lover na yon. Sa isang air bench na. Ngayon, good for, bali, mayroon pa tayong tatlong set para doon sa tatlo pang natira. So, mga kajackers, yung natong, tatlong natira na yon ay ganun din naman ang gagawin. Uh, recap ko lang yung nakakabit doon. Uh, may lock dito. Ito yung sinasabi kong lock mga kajackers.
Ito, ito, ito. Ayan. Ganun din sa kabila. Ayan. So, ganun lang naman. Kaya sikwatin natin. Makusa naman tong uh, magpe-press na ganun kasi nakasabit lang naman yung ganyan. So, sikwat din sa ilalim, kabilaan, and then sa taas, sikwat din sa taas. So, pag umangat na siya, ibig sabihin nakalabas na siya dito. Nakalagpas na siya sa lock. So, pwede natin siyang kuhanin na palabas. So, ganun din mga kajackers. At ganun din, uh, yung dito, bago natin ikapit yung sa loob, kasi nasa loob, tatanggalin lang natin yung isang vents. Yan. And then bago natin ilagay uli yung mga connector niya. So mga kajackers, sana may natutunan tayo sa uh, maliit na D I Y na ito. At ganun din mga kajackers sa ibang mga mga air vents natin, nare-repair natin, yun din ang gagawin kung anong ginawa natin dito. So for now mga kajackers, uh, maraming salamat po at bye muna. Antabayan mga kajackers ang mga next upload natin. At kung nagustuhan niyo ang video mga kajackers, um, subscribe nyo lang ang ating uh, channel, Jack of all Trades, Master of None, at i-hit ang uh, notification bell upang ma-update kayo sa mga videos na uh, ma-upload natin. Maraming salamat!